Ang pagkakamali kasi ng karamihan sa atin, "Uy, meron akong logo design business, pag kailangan logo, sabihan mo lang ako, ah, gawa kita." Free pa. Imagine, ang ginagawa natin pala sa mga friends natin, pinag-iisip pa natin sila na, "Ano kaya kailangan kong logo help? Ano kaya kailangan kong web design help?" Kahit pa takang-taka ka, bakit ba nila hindi ginagrab yung offers mo? So here's how you can actually do it and here's how I personally do it. So titingnan ko yung mga social media pages nila, halimbawa social media marketing ang i-offer ko. I look at it and then magse-send ako sa kanila ng mga 3 posts na pwede na nila i-post agad. Sampler kumbaga, hindi ko man lang pinag-isipan. Diniretso, "Pre, baka makatulong, post nyo, baka lang. Check mo kung may improvement." So alam mo ang dating nun sa kanila, parang meron kang surprise gift. Di ba ang gift sobrang nakakatuwang tanggapin? Hindi mo na masyadong kailangan ipagpaalam. Ba talagang, "Uy, may package ako. Ang sweet." Lesson dito, make it convenient for our friends, for our would-be prospects in order for them to hire us.